Kain po tayo mga Kabukid.
Mga Kabukid, kami sana ay gagala, <laughs> kakain sa labas. Kaso wala po kaming masakyan. Kaya dito na lang kami mag-food trip sa bahay. Kasi po ako po ay aalis na. Pupunta na muna tayo ng Manila. At doon muna ako mag-stay sa aking asawa. Magiging Manila girl muna <laughs> tayo mga Kabukid. At iiwan na natin si Ranalyn dito sa Tibag. Mag-focus sa pag-aaral si Ranalyn mga Kabukid. Itong mga batang ere magpo-focus sa pag-aaral. Pagpasok ni Ranalyn ay grade 9. Ikaw?
Ay, 1, hindi. Ano? <laughs> Mag-ibig. Bakit ba?
Matagal yan? Ano matagal man yan? Doon kaya tayo magluto sa amin. Sa taas. Hello ka muna sa Kabukid. O, sino yung nakadilaw na yon?
Nana.
Ate?
Ate.
Ate?
Ate.
Rana.
Nana.
O, sino siya?
Nana. Ate.
Ate Rana. Ay, sino yung nagapaypay ng kalan?
Titi.
Si Tita?
Tita.
Nika.
Tita.
Sabihin mo sa kanila, mag-aral kayong mabuti. Pagbalik sana ni ate, kayo may ribbon.
Ribbon.
Sasabitan kayo ni ate.
Ate.
Ate Kabukid. Mga Kabukid, kami po ay kakain ng pagkain kasama si Ate Rana, Tita Nika, Ate Bibilet, at Tita Mami.
Kami Mami.
Galing na mag-vlog ah.
Uy,
Ano na nga ito?
Canton.
Yan, kanton. Ito.
Intubisato.
<laughs> Itlog ng pato?
Apo.
Hindi, itlog ng manok.
Inano.
Ano ito?
Inano.
Itlog ng manok. Ano na ito?
Kanton.
Kanton kau.
Ito?
Kanton ay chicken.
Itlog ng?
Chicken.
Itlog ng chicken. Nika, doon na maglipat. Magparikit doon. Nagaulan. Balik tayo doon. Doon tayo sa kusina. Diyan ka magparikit. At yun na nga mga kabukid, umulan. Dito na kami sa lutuan ni nanay na mataas. Hindi pa, yan sa lalayan. Na kayo bibili. Lumipat kami dito kabukid at umulan sa labas. Dito tayo sa kalan ni nanay na pangmatangkad. Oh, mataas. Nilalagay mo lang yung flavor ng pansit canton. Ako mag-prito ng egg. Sa bukid, nagpiprito ako ng egg. Kanin, kanin ka? Kape na.
Bakit sa inyo?
Nasa Aray.
Aroy.
Dito, 3 taon na eh. 3 taon na eh. Ay,
Itong isa.
na, kalaki na, ba't na pala. Ang. Sarap. Sarap naman ang luto.
Magkain ka pa niya? Ha?
Sarap.
Magkain ka?
May nabagsak.
Oh, mag-upo ka dyan. Dito ka mag-upo.
Yasa.
Basa, hindi na yan basa. Kunting patak lang yan.
Grabe.
Oh, di ba? Konti lang. Sabihin mo kay mami.
Yasa.
Basa. <laughs> Kaya to ni Talia? Talia, kaya mo kaya to? Mm. Sabihin mo, kain ka bukid. Kain mga kabukid. Hmm?
Kain po tayo mga kabukid. Sarap.
Huwag ka na mag-ano kaya.
Ha?
Huwag ka na magkain ng kanton. Egg na lang, egg.
Egg.
Mm. Mapasok ka niyan, ha? Ay, upo daw. Hindi ah.
No, ito, di macaroni.
Ingat.
Kami di ka rin magkain ng pansit canton tapos makanin
Ano? Sabihin mo kay tita. Tita, magtayo ka. Ay, wag na yan. Egg na lang. Kabukid! Almusal tayo. Ay, Nika, kumuha ka dyan ng tubig. Ahang to ng ahang. Ubos ang tubig dyan. Busog. Kaya mo? Kabukid!
Sige.
Kain po. Yakagin mo. Doon.
Sige. Oy. Opo.
ito yung amo ito.
Unti-unti lang. Sarap. Abdarana.
Nana.
Mag-aral kang mabuti.
Anda.
Nina pa yan.
Ayaw mo na, Bilit? Bilit, tapos ka na.
Mga nabayaran mo.
Busog na. Busog na ikaw. Busog na sila. Naiwan na tayo, Talia.
Oo.
Nako, nahuli si Talia. Siyang maghuhugas ng pinggan. Ikaw maghugas ng pinggan? Kaya mo? Oh, inom ng tubig. Maanghang yung kanton.
Ya, saya.
Sarap daw, sabi niya.
Baboy.
Itlog yan! Hindi ang baboy!
Ay, song.
Itlog. Mga kabukid, kumukuha kami ng ano, saluyot. Idadala ko sa Maynila. Ito, kadami na. Dami eh. Dami bukid. Sabi ko kay Rana, baka naman mamaya, ikasal na siya. Ay tawagan niya ako, uwi ako dito sa Mindoro. Joke lang, mag-aaral siya kabukid, hindi siya mag-aasawa agad.
Dua po ate.
Hirap.
Okay. Iniwan ko na po siya. Pero ngayon, nag-ulit ako.
Sino nga?
Taga dito po ate.
Sino?
<laughs> Huwag na ate. Baka ikaw natakot pa.
Gunbo.
Bakit yun? Sana po ate. Ewan kung maging kami. Joke lang. <laughs>
Sino nga? Ha?
Wala ko.
Ando. Ando.
<laughs> Hilig ka.
Mga kabukid, yung dalawa kong alaga, nag-iibigan. <laughs> Hindi, nililigawan pa lang pala siya.
Matagal na pala.
Matagal ka na ang inililigawan ni Andong.
<laughs>
Yung totoo nga ran.
O ate.
Sasagutin. Panalo.
Sinagot ko na pala dito.
Mamimigay ako nito sa... Magkain kaya ang kapitbahay ko nito, Rana? Sabihin, madulas.
Kain po ate ah. Okay, masarap pala yan.
Labong na mayroong saluyot. Kinukuha ko yan si Andong pagka nakachat. Wala si Andong eh. Lagi eh, talok ng talok. Masipag yon. Kasama si Taba. Nagtatalok sila. Kabukid, iiwan ko na dito muna si Ranalyn sa Tibag at ako ay pa Manila. Mag-i-stay ako sa asawa ko. Kaya ang payo ko sa kanya, mag-aral siyang mabuti hanggang siya ay makapagtapos ng pag-aaral. Hindi naman ako sobrang matagal na matagal doon. Baka next year, next next year ako umuwi. Ganyan.
Eh.
Kami po muna ay LDR. Alam mo ang LDR?
O ate.
Ano?
Malayo sa sister.
<laughs> <laughs> LDR muna kami ni Ranalyn.
<laughs>
Paalam ka muna sa Kabukid.
Kaya natin, naiyak ko.
Nahiya si Ranalyn mga Kabukid. Ayan, mag-aral ka mabuti ha. Tandaan mo yan, Rana.
Opo.
<laughs> Sige mga Kabukid, iiwan natin dito sa Tibag si Ranalyn at tayo pa Maynila na. Bye-bye! <laughs>
Bye-bye po.